Ang bahay ni Lola Basyang. Sa isang malayong baryo, may isang matandang bahay na matagal nang hindi tinitirhan. Ito ay kilala bilang ang bahay ni Lola Basyang. Matatagpuan ito sa dulo ng isang masukal na daan, sa gitna ng mga puno ng balete at lumang punong kahoy. Ang mga taga roon ay nagsasabing ang bahay na iyon ay may dalang sumpa, kaya't walang sino man ang naglalakas loob na lumapit dito, lalo na kapag sumapit na ang dilim. Ayon sa mga kwento, si Lola Basyang ay isang matandang babae na nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Siya ay kilala bilang isang manggagamot at mangkukulam. Ngunit noong siya'y nabubuhay pa, ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magduda sa kanyang mga ginagawa. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa M K K, mga kwento ng kababalaghan, at gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Isang araw, matapos akusahan ng mga tao si Lola Basyang ng paggamit ng itim na mahika, siya ay bigla na lang nawala. Mula noon, walang sino man ang nakakita sa kanya, ngunit ang kanyang bahay ay nanatiling nakatayo, tila nag-aabang. Lumipas ang mga taon, isang grupo ng kabataan na sina Ana, Miguel, Carlo at Lisa ang nagdesisyon na pumunta sa bahay ni Lola Basyang. Nasa isip nila na maglaro ng Spirit of the Glass at patunayan sa kanilang mga kaibigan na hindi sila takot sa mga kwento ng kababalaghan. Nang marating nila ang bahay, agad silang nakaramdam ng bigat sa kanilang mga dibdib. Bagamat tanghaling tapat, tila masyadong tahimik ang paligid at ang mga puno sa paligid ng bahay ay tila kumikilos sa sarili nilang paraan. Ngunit hindi nila ito pinansin at nagpatuloy sila sa kanilang balak. Pagpasok nila sa loob ng bahay, nakita nila ang mga antigong kagamitan at mga larawang nakasabit sa mga pader, mga larawan ni Lola Basyang kasama ang iba't ibang tao. Nakakapagtaka, tila sariwa pa ang mga larawan kahit pa matagal na dapat itong nabura ng panahon. Ang bawat hakbang nila sa sahig na gawa sa kahoy ay parang may sumusunod sa kanila. "Nararamdaman niyo ba yan?" tanong ni Lisa na parang nararamdaman ang malamig na hangin na umiikot sa kanilang paligid. Walang sumagot, pero halata sa mga mukha ng kanyang mga kasama ang kaba. Naglagay sila ng isang bilog na mesa sa gitna ng sala at inilabas ang baso para sa kanilang larong Spirit of the Glass.
"Tara na, simulan na natin para matapos na rin tayo," sabi ni Miguel na halatang kinakabahan din. Nagsimula silang magtanong at unti-unting gumalaw ang baso. "Nandito ka ba, Lola Basyang?" Tanong ni Ana. Ang baso ay unti-unting lumipat sa oo. Lahat sila'y napatigil at nagkatinginan, hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. "Gusto mo ba kaming saktan?" Tanong ni Carlo na may halong takot. Biglang bumigat ang hangin sa paligid at lumipat ang baso sa oo. Nagsimulang magpanik ang grupo, ngunit hindi na nila mabitawan ang baso. Parang may puwersang nagpapanatili sa kanila sa mesa. Biglang nagbukas ang pinto ng bahay na tila may malakas na hangin ang nagpalipad dito. Sa pintuan ay lumitaw ang anino ng isang matandang babae na may dugo ang mata, nakangiti ngunit puno ng poot. "Bakit kayo nandito?" Bulong ng tinig na parang galing sa ilalim ng lupa. "Bakit niyo ako ginulo?" Tumayo si Ana, ngunit bago pa siya makatakbo, bigla siyang nahila pabalik sa mesa ng isang hindi nakikitang puwersa. Isa-isang nagsimula ang grupo na maramdaman ang bigat ng presensya ni Lola Basyang. Si Miguel ay biglang bumagsak sa sahig, tila kinukumbulsyon habang ang kanyang mga mata ay bumabalikwas sa likod ng kanyang ulo. Sinubukan ni Carlo at Liza na makatakas, ngunit ang bawat pintuan at bintana ng bahay ay biglang nagsarado. Ang mga dingding ng bahay ay tila nagiging masikip, parang may buhay at humihinga. Sa gitna ng kaguluhan, narinig nila ang malakas na halakhak ni Lola Basyang na lumalakas ng lumalakas. Sa kanilang takot, nagdasal si Carlo, umaasang may tutulong sa kanila. Ngunit sa bawat dasal na kanyang binibigkas, mas lalo lamang bumibigat ang presensya ni Lola Basyang. "Walang makakalabas ng buhay dito," bulong ng matandang babae habang lumalapit sa kanila ang kanyang anino, sumasabay ang bawat yapak sa kanilang pagkakagapos. Si Liza, na ang tanging iniisip ay makalabas, ay biglang naramdaman ang malamig na kamay ni Lola Basyang na humawak sa kanyang balikat. Bago pa man siya makasigaw, naramdaman niyang ang malamig na kamay na iyon ay dahan-dahang tumutusok sa kanyang laman hanggang sa siya'y unti-unting nawala ng malay. Ang huling natirang buhay ay si Carlo, na walang magawa kundi panoorin ang kanyang mga kaibigan na tila nawawala sa kanyang harapan.
Ang bawat isa sa kanila ay unti-unting hinihila ng mga anino sa sahig, at bago pa man makalapit si Carlo sa pinto, biglang naglaho ang mga ito kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang buong bahay ay naging tahimik, tila walang nangyari. Ngunit bago siya tuluyang mawala ng pag-asa, napansin niyang nakatayo si Ana sa tabi niya. "Carlo, ligtas na tayo," bulong ni Ana. Ngunit nang siya'y humarap, nakita niyang ang mga mata ni Ana ay puno ng dugo, katulad ng mga mata ni Lola Basyang. At sa huling iglap bago siya tuluyang hilahin ng anino ng bahay, napagtanto ni Carlo na siya na lang ang natitirang buhay. Si Ana ay isa ng bahagi ng bahay ni Lola Basyang at siya ang susunod. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakakilabot na paglalakbay. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para lagi kang updated sa aming mga pinakabagong kwentong makapanindig balahibo. At huwag kakalimutang i-like at i-share ang aming mga video para marami pa ang makaramdam ng kilabot. Kung meron kang sariling mga karanasan na nakakatakot, i-share mo rin sa comment section sa ibaba o mag-send sa aming email address na makikita sa description ng video. At kung may particular na kwento kang gusto mong pag-usapan o talakayin, pwede mong ilagay sa comment section. Tandaan, ang dilim ay nagtatago ng mga lihim. Handa ka bang tuklasin ang mga ito? Hanggang sa muli, ito ang M K K, nagpapaalam at mag-ingat kayo sa dilim.